Ang lolo kong multo. Hindi lahat ng multo ay masama, pero minsan, kahit mahal mo pa sila, kailangan mo silang pakawalan. Simula ng lahat, si Marco, trese anyos, ay lumipat sa probinsya matapos pumanaw ang kanyang Lolo Isko, ang tanging taong nagpalaki sa kanya mula pagkabata. Pero pagdating niya sa lumang bahay sa San Narciso, may kakaiba siyang napansin. Bumabagsak ang mga gamit kapag siya'y nagagalit. Biglang umaandar ang radyo tuwing alas tres ng umaga, laging iisa ang kanta, sa ugoy ng duyan. At sa tuwing umiiyak siya sa gabi, may nararamdaman siyang yakap mula sa likod. Ang gabay. Nagsimulang makipag-usap si Marco sa hangin. Akala ng iba, nababaliw siya. Pero para sa kanya, si Lolo Isko ay nariyan pa. Anak, huwag kang matakot. Bantay mo pa rin ako. Dumalas ang presensya ni Lolo. Isinasara ang bintana kapag umuulan. Ipinapakita ang mga nawawalang gamit. At minsan, napapansin siya sa salamin, nakangiti. Ang lihim. Hanggang isang gabi, may nahukay si Marco sa likod ng bahay, isang lumang ball na may mga sulat, rosaryo, at buntot ng pusa. Nalaman niyang si Lolo Isko pala ay dating albularyo, at bago siya mamatay, sinumpa ang sarili para maprotektahan si Marco mula sa isang sumpang aswang na humahabol sa kanilang angkan. Buhay man o patay, hindi ko iiwan ang apo ko. Ang halimaw. Sa ikaapat na pung araw ng pagkamatay ni Lolo, dumating ang nilalang. Isang nilalang na may itim na balat, matang pula, at amoy ng nabubulok. Hinahanap si Marco. Ngunit bago siya masunggaban, lumitaw si Lolo Isko, isang multong may sindak na liwanag. Nagharap ang dalawa, ang multo laban sa halimaw. At sa huling pagkakataon, isinakripisyo ni Lolo ang kanyang kaluluwa, upang maputol ang sumpa.
Ang huling mensahe. Kinabukasan, wala na ang presensya ni Lolo. Tahimik na ang bahay. Pero sa ilalim ng unan ni Marco, may sulat na iniwan. Ang pagmamahal ng tunay na lolo, lampas sa buhay, lampas sa kamatayan.